Isang kontrobersyal na issue ang muling gumulantang sa publiko, ang pagkawala ng mga sabungero. At ngayong 2025, tila lalong uminit ang usapin dahil may mga bagong pangalan na nadawit, kabilang na sina Atong Ang at Gretchen Barretto. Ano nga ba ang katotohanan sa likod nito? Noong 2021 hanggang 2022, higit 30 na sabungero ang nawala ng parang bula matapos umanong madawit sa iligal na online sabong operations. Maraming haka-haka ang lumabas. May mga nagsabing sila'y dinukot. Hanggang sa lumutang ang isang whistleblower na si Dondon Patidongan, dating security chief ng sabungan ni Atong Ang. Ayon sa kanya, kasabwat di umano si Atong sa mga iligal na aktibidad. Hindi lang yan, idinawit rin niya ang aktres na si Gretchen Barretto na umano'y isa sa mga miyembro na tinatawag na Alpha Group. Itinanggi ito ni Atong Ang at nagsampa rin siya ng kasong libel at extortion laban kay Patidongan. Sinabi niyang may naniningil raw ng 300 million pesos para hindi siya idawit. Si Gretchen Barretto naman ay dumepensa rin sa pamamagitan ng kanyang abogado. Wala raw siyang direktang partisipasyon sa operasyon at investor lang daw siya. Ang Department of Justice ay hindi binaliwala ang pahayag ng whistleblower. Bilang tugon, magsasagawa ang DOJ ng isang underwater search sa Taal Lake gamit ang Japanese drones para mahanap ang mga ebidensya gaya ng mga labi o anumang bagay na makakatulong sa kaso. Habang nagtuturuan ng mga pangalan sa likod ng operasyon, ang mga pamilya ng nawalang sabungero ay naghihintay pa rin ng hustisya. Hanggang ngayon, wala pa rin malinaw na sagot kung nasaan ang kanilang mga mahal sa buhay. Anong tingin nyo? Totoo ba ang paratang laban kina Atong Ang at Gretchen Barretto o isa lamang itong malaking sabwatan para sirain sila? I-share ang opinion mo sa comment section. And also, don't forget to like, share, and follow.